For me, ang pinaka nag-inspire sa'kin sa trading is the convenience. Kasi ako, I started with the corporate world. Then after that, I tried business naman. So, okey naman din siya. So, with trading kasi, you can trade whenever you want, wherever you want, mag-isa ka lang, 'di ba? Tutulog ka, gigising ka, magte-trade ka lang.
Basta may internet.
Basta may internet, 'di ba, 'di ba?
<laughs>
So, kahit nasa travel ka, yun. So, with that, kaya ako na-realize na, okey, this is for me. This trading is really for me. How about you, CJ?
Well, ako naman para sa akin nakikita ko yung trading as something both opportunity and hobby. So, nakikita ko yung trading as something na pwede mong pag-aralan o kaya naman nagsisimula ka na mag-venture into something na yung purpose mo, yung passion mo, it can be turned into something na productive and that can help also yourself. So, kaya naman na nagsimula ako ng trading na hobby lang talaga, kaya nag-aaral ako ng financial management, financial markets, and then para sa'kin yung trading naunawaan ko na kasi ito yung gusto kong gawin. I really like to help people to understand trading as easy as they can. So, ganun po ako nagsimula. How about you, Caress?
Okay. So, ako nagsimula ako sa trading, well, out of curiosity lang. Ang work ko is a bank pa rin and nagwo-work ako as trader. So, corporate trader by profession and forex trader.
Related pa rin siya.
Oo, related pa rin. So, parang like, way back 2017, 2018, that time, nung nag-spark yung curiosity ko kasi sinasabi sa akin yung support and resistance for the different currencies.
Galing.
Tapos hindi ko siya naiintindihan. So, ginawa ko, inaral ko siya. And from there, doon ko nakita na lahat pala ng opportunity na pwedeng makuha dito sa forex trading. How about you, John?
Sa'kin for me 'no, same kay Tito. So, sa corporate din kasi ako nagwo-work dati. And then siyempre after work, medyo maraming time, 'di ba?
Yeah.
Pag-uwi mo ng bahay. So, parang that time, I was thinking na baka puwede akong maghanap pa ng ibang side or possible other income na papasok.
Hobby.
So 'yan, nakita ko, eh, may mga friends ako o kakilala na nagte-trade. But that time kasi hindi ako masyadong interested pa, but naku-curious ako kung papaano nila binabasa yung mga chart, eh.
Ano yung mga charts, eh, 'no?
Oo, yung sabi ko para kasi ang ganda, eh, alam mo masyadong ma-technical, ang gandang tignan.
Mas magalaw.
So yun, so I decided na mag-aral. So, inunti-unti ko siya, inaral ko siya hanggang sa na nakikita ko na may possibilities pala 'to. May chance pala na kumita rin dito. Although, this is not ano, siyempre sa'kin yun yung nakita ko, eh, pero hindi naman 'to nag-a-apply sa lahat 'di ba?
Tama.
Oo.
Agree, agree.
So yun, yung nakita ko siyang gano'n, then parang sineryoso ko lang talaga siya.
And then medyo kumbaga, parang umo-okey na yung pasok din sa'kin. So, I decided to leave the corporate. Same scenario din sa or same reason. Ayokong mag-travel, yung oras nakakain sa'kin. Ito, trading, hawak ko yung oras ko. So, yeah, after that yun na, nagtuloy-tuloy na siya, na na-realize ko na na, I think this is for me. Para sa'kin 'tong trading na 'to.
Parang bro, paano mo nalaman na ano yung gano'ng moment mo, yung parang kailan mo na na-feel or na-understand sa self mo na, "Ay, parang para sa'kin yung trading"?
Actually nung ano, nung nababasa ko na yung chart ng maayos. Yung nakakagawa na ako ng mga technical analysis na dati sinusundan ko lang 'tong isang pinapanood ko. Pero now I can just open my laptop or phone, I can do my own TA and then tumutugma naman, not 100% pero tumutugma.
Oo.
May pattern, eh, 'no?
So alam mo yun, parang na-realize ko na ano, eh, may bunga yung ginagawa ko and then may nakikita akong talagang nangyayari.
Results, 'no?
So, yeah, so I think I should continue this. This is for me, parang gano'n.